ang kamikazee. Nandiyan na kanina, kaso may attitude. Hindi na yung makakabalik sa Sorsogon, maniwala kayo sa akin. Hindi tayo pwedeng bastusin ng mga taga Sorsogon. Hihingi ako ng paumanhin, ha? Hindi matutuloy na ang kamikazee. Wala tayong magagawa. Bayad yun, kaso may mga attitude.
Bandang Kamikazee nagpa-V I P sa Sorsogon concert. Pinalayas ng gobernador. Hindi pinayagan ni Governor Jose Edwin Hamor na mag-perform sa Sorsogon Town Fiesta two thousand twenty-three ang bandang Kamikazee dahil sa umano'y pagpifiling sikat ng mga miyembro nito. Pinalayas din ni Hamor ang banda sa probinsya bago pa makababa na kanilang sasakyan ang mga ito. Pahayag niya, hindi na matutuloy ang Kamikazee. Wala tayong magagawa. Bayad yon, kaso may attitude. Pinauwi ko na sa airport. Ilan sa mga reklamo sa banda, ang pagtanggi ng mga miyembro sa mga photo ops at paggamit ng pampublikong toilet. Ayon naman kay Jonathan Valdez, ang talent coordinator ng event, tumangging magpakuha ng picture ang banda sa mismong gobernador. Bahagi ng post, "In my years of bringing bands or artists in Sorsogon, never po nag-request ng picture si Gov. And I believe all the artists, bands na nakapunta sa Sorsogon can attest how considerate, kind, and generous Gov is. Kaya naman I did everything to accommodate his very simple request couple of days before the event. Imago and I Belong to the Zoo said no problem. While this kamikazee has been my source of stress days before the event for this simple request, hindi sumasagot until nag-oo na sila thirty minutes before their set." Sinabi pa ng talent coordinator na hinintay sila ni Hamor sa venue. Pero hindi sila bumaba ng van. In my years in the business, ngayon lang ako umiyak at nakikiusap na bumaba na sila for the two-minute picture. I even told them na singilin nila ako for an additional fee for this. Muntik na akong lumuhod pero deadma. Until lumapit na ang assistant ni Gov sa akin. "Jo, halika. Sabihin mo na kay Gov." Ayon na, they got what they deserve. Pinalayas sila sa Sorsogon at hindi pinasampa. Fully paid sila and all their requests were granted, even the liquor, et cetera. Binigay lahat and more. Spoke to some people in the industry, isa ang common na sinasabi nila. Nakahanap ng katapat ang kamikazee. Hindi ko kayo makakalimutan mga sirs. Ibang level po kabastusan nyo. Yan ang naging bahagi ng statement ng talent coordinator.
Na kung saan mariin ding ipinahayag ni Governor Jose Edwin B. Hamor matapos sa hindi pinag-perform ang bandang Kamikazee sa kanilang concert sa Casiguran Sorsogon Town Fiesta two thousand twenty-three. Ayon pa kasi sa ulat, biniro umano ng banda ang gobernador na para itong driver dahil sa palagi nitong suot na puting t-shirt. Ayaw din umanong magkaroon ng photo ops ng banda sa sixteen K Blue Roses at ayaw din umanong gumamit ng pampublikong C R. Nainsulto at nagalit umano ang gobernador kaya pinauwi na at hindi pinayagang makapag-perform ang Kamikazee. Kasalukuyan nga ay hinihintay pa rin ang maging official statement na Kamikazee tungkol sa insidenteng ito na naganap nga sa Sorsogon.